Kain tayo mga idol, magmukbang tayo ng kanin. Mm.
Ano yung munggo?
Magmuk magmukbang ng kanin.
Hmm. Mamimigay ka ba ng kanin, Gio?
Oh, oh. Ma'am, oh, akala ko mumukbang ko yan ng kanin na yan eh. Ito palang akin. <laughs> Kay ma'am pala, kay ma'am pala yun.
Hindi pa, hindi pa ako na, parang ayaw mamigay ng kanin eh. Minukbang. <laughs>
Minukbang ko yung kanin.
Ha?
Masarap kasi.
Hindi na yan.
Ay, binalik na sa akin, idol. Mm.
Hindi na yan, ha?
Pag naubos ko to, ma'am, ma mabubuhay pa kaya ako?
May chicharon na hinalo niyo.
Huling kain ko to. Grabe naman to.
Huwag ganun huling kain.
Bad ka.
Sabi huling kain.
Ayun.
Siya, huling kain ng, ng munggo, isang mangkok ang munggo niya.
Wala naman laman ng kwarto. Puro Oo, magbabayad siya niyan.
Binitbit niya. <laughs>
Binitbit niya yung isa eh.
Kailangan nag-aalas na kalati kami.
Hindi naman siya nagpasabay. Mm.
Dali lang guys, na, na nalaglag yung kanin.
Kunin mo na yan.
Hmm? Ayoko ba?
Pinutol ko nga kasi parang ang laki.
Ma masarap ang munggo.
Sakto lang. Overcook naman kasi siya eh.
Ah.
Hindi ka intindihin yan.
Ano yan?
Break time.
O ano kung aalis ka?
Break time namin. Ano? Break time namin.
Sino yan? Deliver?
Mm.
Now? Ang sulod.
Mm.
Hindi umalis kayo.
Ah, hindi bukas na.
Hmm. Tinitin na ng break time dito.
Kain na?
Ang taga, taga, ang,
Mm.
ang gwardiya din.
Mm.
Hindi na papasok ka, ang break time natin.
Nakakurok, bahala sila. Ay, break time natin eh. Ano, ano, ano natin eh. Gusto natin i-receive, break time man.
Dapat ang gwardiya alam din yun. Ang kakain ka, bitbit mo yung kinakain mo, nagre-receive sa kanya.